Nagtamo ng malalang pinsala sa katawan ang dalawang sakay ng isang S U V na nahulog mula sa flyover ng Soriano Highway sa Noveleta, Cavite, ayon sa pulisya. Base sa investigasyon, patungo sa direksyon ng Tanza, Cavite, ang sasakyan nang mawalan umano ng kontrol ang driver nito. Tumama pa ito sa samposte bago tuloy ang mahulog at bumagsak sa diversion road. Tumalsik pa ang isang gulong ng sasakyan sa bubong ng isang bahay ayon sa Noveleta Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Dahil nakabaligtad at nawasak ang S U V, pahirapan ang pagpapalabas sa dalawang sakay. Dinala sila sa magkahiwalay na ospital. Kwento ng insidente. Isang pulang S U V ang nahulog sa gilid ng kalsada at tuluyang bumagsak sa isang malalim na kanal sa kahabaan ng Barangay San Rafael two, Noveleta, Cavite, kagabi bandang alas nuwebe ng gabi. Ayon sa mga residente at tanod na unang rumesponde, mabilis ang takbo ng sasakyan bago ito lumiko sa isang madilim at masikip na bahagi ng daan. Parang nawala ng kontrol yung driver, siguro hindi niya kabisado yung daan. Mabilis ang andar, tapos dumiretso na lang sa gilid at plok, nahulog, kwento ni Mang Jerry, isang tricycle driver na nakasaksi sa pangyayari. Sa C C T V ng barangay, makikita ang S U V na tila nawala ng preno o kontrol habang lumiliko, bago dumiretso sa kanal na walang harang. Ayon sa ibang saksi, basa pa ang kalsada dahil sa ambon, kaya posibleng nadulas ang sasakyan. Ayon sa ulat, isang lalaki sa edad tatlumpu hanggang apatnapu ang nagmamaneho. Wala namang nasaktan ng malubha. Nakalabas naman agad ang driver at pasahero, ngunit dinala sila sa health center para ma-check. Posibleng dahilan ng pagkahulog: madulas na kalsada, ambon bago ang aksidente. Walang maayos na harang sa gilid ng kalsada. Pwedeng pagkapundi ng preno o steering system. Mabilis na pagpapatakbo sa masikip na kalsada. Aksyon ng L G U. Tinulungang mahila ang sasakyan kinabukasan ng umaga gamit ang tow truck. Balak ng barangay na dagdagan ang harang at lagyan ng warning signs ang lugar para maiwasan ang ganitong insidente.
May susi naman, ayaw nila kunin yung susi.
Wala na yan, hindi mo buksan yan kasi nag-autolock yan. Hindi na mapipindot yan, sira na yan.
Walang ano, walang dumaan. Hindi meron dumaan. Ako.
May kasama ba? Parang walang kasama eh. Ayun, okay.
Siguro ito, nakalagay, nakalagay sa likod.
Wala naman. Ayan din sila na. Ayun yung sa sa sa
Ano
Wala naman. Sila lang.
Hindi naman kotse yan eh.